Pa lang sariwang-sariwa. Pero naitanong po natin kung madalas pang magwiwi, unti-unti nang nawawala, ano? Pero pag hindi na siya talaga nagwiwi, talagang jetang-jeta na siya sa tubig. Ultimo kape, ilang higop lang. Parang si Kuya Manny, ilang...
Bawal magkape yan. Pwede naman ang kape.
Hindi, sabi ko, kahit kung konting tubig lang, mabasa lang yung labi niya.
Isang higop gano'n yun. Pwede naman.
Sa bagay, may aircon naman yung kwarto nung lola niya nung araw doon, di ba? Ayun.
Hindi nga, matibay yung aircon doon. Pero
Pero Catherine, mag-isip ka na, i-kontakin mo si At.
Hindi mati.
Mega mega love shoutout po. At magandang magandang umaga po. Ito, nakalabas na po ulit si Kuya Au. Yan, shoutout po sa ating mga mami, sa ating mga ate, sa ating mga sir and ma'am. Sa ating mga kuya din, shoutout po sa inyo. At sa ating mga ninang. Ayan, hindi ko na po kayo isa-isahin i-shoutout. Eto, i-check natin kung may laman yung bank account. Pero parang may laman pong konti. Kaya lalabas po tayo ng bahay at ayan, nasa lansangan po si Kuya Au. Ayan si Kuya Au. Maraming maraming salamat po dun sa mga nag-share ng blessing sa live po natin, sa video po natin. At sana sa mga may mga makilala po tayo na mga manonood para kahit paano eh, may konting dollar ang bawat live, bawat video po natin. Ito po, naka-reach po tayo ng $100, humigit po ng konti. Kaya sasaksak ko naman po ito sa ating yung lagi kong pinananawagan po nung nakaraang buwan na minsan po natin na i-video yung pong si Catherine de la Cruz na umabot naman po siya ng 18 years old bago nalaman na siya po eh nasira yung kanyang kidney. Bali po dialysis po siya. Siya po yung dadalawin po natin, siya po ang ating lilibutin, siya po yung ating bibigyan ng ngiti. <laughs> Tsaka papayuhan po natin. Wait lang po ng konti, check pa yung ating ATM kung may laman talaga. Paano po? Wait lang po. Ayun, eto na po ulit. Tuloy ang biyahe, tuloy ang lakad. Nakasahod po tayo. Nakasahod po tayo ng mahigit $100. Kaya tuloy ang biyahe pagmamahal. Ito po, yung hawak po natin ito. Maraming maraming salamat po sa Nakuha po natin to sa munting konting views po natin sa YouTube. At saka po sa mga nagpapalipad po ng iba't ibang kulay, sa mga nagpapamember, sa mga nagpapa-super thanks. Nakasahod po tayo. Kaya ito, maraming salamat po. Sa inyo po ito, hindi po sa akin. Hindi ko po ito kinita. Pera po ito ng karamihang mga kaibigan po natin nanonood kay Kuya Au. Palipad po nila. Happy na po si Kuya Au na magiging tulay ng kanyang mga buhay. Kaya ibiyahe po natin to, hindi man ganong kalakihan, pero makakatulong po ito dun sa batang pupuntahan natin na 18 years old na si Catherine De La Cruz. At bagamat pangatlong bayan dito, Gapan ito, Gapan, San Leonardo, tapos Jaen. Medyo malayong biyahe po. Tingnan po natin kung makakapag-video tayo. Update po namin kayo maya-maya. Bye-bye at maraming salamat po. Wait lang. Abutan na po ng ulan si Kuya Au. At eto na po, sa mga mami po natin, sa mga ninang, sa mga nag-share ng blessing. Eto po yung lagi kong kinukwento, yung aking pamangkin. Tingnan nyo naman po, di ba? Artistahin, kaya lang eh, may pagsubok na dumating. Di ba? Ano, pag ano, subukan mo tuwing umaga, lakad ka rito sa mga lola mo. Na, hindi ka ba nalulungkot sa buhay? Iiyak ka na yata.
Hindi po.
<laughs> Namumula na yung mata niya, oh.
<laughs>
Huwag ka nalulungkot. Tapos try mo na, nakakaano pa siya, ate pati yung normal pa rin nakakaihi, yung gano'n.
Hindi, ano na, mahina, mahina.
Ah, parang talagang parang kay Kuya Manny noon na nung binutasan siya sa ganito, di ba? Pumunta siya sa doktor, umiihi siya, tapos unti-unting nawawala yung pag-ihi.
Gano'n, gano'n.
Talagang hirap, dialysis. Bagay, marami naman dinadialysis, kaya lang eh, pang lifetime yata. Pero, so, umiinom naman ng mga herbal-herbal, hindi naman din ko ng doktor, paano kaya?
Bawal eh, bawal ang herbal.
Hindi naman din po pwedeng uminom ng maraming tubig, kaya paano ba?
Ano lang, ano, yung limit lang.
Sumakto kang 18 years old bago siya na doktor.
Magna-19 na siya kasi gagraduate.
Tapos nakatapos lang siya ng senior high. Tapos nung magkokolehiyo, ayun na. Ano ba sana pangarap mo nun? Kung ikaw eh hindi nagkasakit? Ah, makapag-asawa ng gwapo?
Hindi po.
Ikaw bubuhay doon pag gwapo yung mapapangasawa mo.
Hindi po.
Eh, alanganin naman kung hahanap ka ng 4 na M. Pero buhay ka doon. <laughs> Di ba? Ayan, joke lang po. Nagpapatawa lang si Kuya Au. Ayan.
Luto mo yung rice mo.
Tapos, kailan ang dialysis niyo?
Bukas.
Oh. Eh, may baon naman.
Sabado. Wag na.
Nagbabaon na lang kayo ng kanin.
Ah, minsan pagka katulad ngayong gabing ganyan, minsan nagbabaon kami kasi minsan sarado na.
Kaya, gabi ng gabi lagi yung dialysis.
Mm.
Talagang
Pagka
Naka-schedule na kayo palagi gano'n?
sakripisyo talaga, no?
Pagka 4th shift minsan 9:00 ng gabi siya naisasalang, 2:00 kami natatapos.
Mm, gano'n nga eh.
Kaya, so, pero mo 3 times a week, yung abala na
Mm.
Kaya ang aga niyo nagpupunta dun?
lang.
Hindi, hindi puwedeng maaga, eh, tatanggal kasi napakadami hanggang 6 yung ano niya.
Eh, paano yung ano mo, yung PhilHealth mo? PhilHealth?
Mm. Mga 5:30 nandun na kami. Pero kung ano.
Ayan po mga mami, mga ate, ito po si Ate Catherine. No? Ngayon pa lang sa ganitong edad, yung mga ngarap, bubuo ng pangarap. Umpisa na sana dahil 18 years old, di ba? Mag-uumpisang mangangarap. Pero kung hindi ka nagkaganyan, ano yung pangarap mo sana?
Kumain kami, Tagalog naman. Hinihintay namin kayo, ayaw namin kumain.
Chef.
Abot namin ng text sa iyo eh.
Chef.
Ayaw mag-reply.
Pero ano, mas ano siya ngayon, Ate Pate, mas blooming at mas maganda si pamangkin ngayon.
Ano ano? Mas okey,
Sa nanay?
Ano, di ba? Pero ano, yung sa pagkain, marami naman bawal, wala naman.
Pakiramdam.
Maraming bawal, kaya lang meron bawal na ngayon pinakain sa kanya kasi bumaba yung potassium niya kailangan.
Pero pag masasabi ko lang din, pag nakikita mo nalulungkot yung tatay at saka yung ano yung tawag sa inyo, mama, papa?
Mm.
Pag nakikita mo silang nalulungkot, huwag mong paiiyakin.
Mhm.
Pinapaiyak mo yata. Sa bagay, si nanay nung una-una, pag nagtaas lang ako ng boses, napapaiyak ko noon yun.
Mm.
Pero hindi nila alam kung ano yung nararamdaman sa katulad namin may kapansanan. Mabilis kaming sumaya, pero mabilis din kaming malungkot.
Oo.
Unang-una, pag naramdaman namin kaawaan yung sarili namin, ikaw ba nararamdaman mo na ba yun na bakit ikaw pa yung nagkaganyan? Naiisip mo na, habaan mo na lang yung ano, mas marami ka pang mararamdaman na nakakalungkot. Na bakit iba tayo sa ibang tao, gaya ng ibang mga normal, di ba?
Yung sa May nakikita nga sa Facebook 'di ba, 5 years old lang
Oh.
Hmm?
dina-dialysis.
Sa Facebook, merong sikat na nagbablog, pati yung pagdadialysis niya, yung
Mm.
Kaya nga sabi ko, baka hindi pa tayo napapangalan.
babae. Kaya lang, medyo payat na rin siya. Pinanonood ko yun, i-share ko sana yung video niya, baka sakaling mapanood ni Catherine. Eh. Talaga ibinablog niya yung nangyayari sa kanya, nanginginig siya pagkapayari na yung dialysis.
Kasi dati rin gano'n, para cellphone.
Tapos, siguro yung dialysis center, pinakiusapan na po, pwede ba siya mag-vlog?
Eh, lalo na malamig dun.
Nilalive niya.
Hmm.
Yung tinutusukan siya ng mga ano.
Bawal kasing mag-video dun at saka picture, minsan nakakapag-picture kami minsan hindi naman.
Hindi, yun, como siguro ano, vlogger yung ano, yung dinadialysis.
Oo, puwede.
Napakiusapan niya kasi sasabihin niya na dito po ako nakakakuha ng income.
Meron din maganda nagba-vlog.
Nagdadialysis na.
Ayan po, pangarap niya po maging chef, kaya pwede pa naman siguro. So, hindi mo subukan magpaturo ka kay, total, may beauty ka, di ba? May talino. Magpaturo ka kay, sa anak ni Tichin Diana, mag-online selling. Di ba, bibili ng, oh.
Hindi, kahit sa TikTok nga lang, tuturo siya. Doon, wala kang puhunan, just post ka lang ng post. Yung ginagawa ko nga namin.
O kaya try mong ano, gawa ka ng account na Popo, magla-live ka lang na isang oras. Como, pagka, syempre, hindi ka na magsasalita doon, tatambay ka lang sa live.
Pwede rin.
Maaaring kada 1 week, may kumikita ng 1,000, yung iba mas mataas pag nagustuhan ka ng mga bisita doon.
Gumawa ng
Papaliparan ng libo-libong star. Maaari kang makakuha rin ng income doon pangdagdag sa panggamot mo.
Pwede, gaganon ng ano, burol.
Pero mas maganda mag-Facebook ka. Facebook. Tingnan mo si Ate Laila mo, tingnan mo yung pamangkin mo si ano yung pangalan ng anak ni Morris? Sabi, ang dami na nagpapalipad ng star doon.
Ayos, ayos.
Oh, ganun, matuto ka, huwag ka maging mahiyain. O, ito na lang si Kuya Au, oh. Kahit may kaaway sa mundo ng YouTube, pero yun. May nangaaway din sa akin. Ah. Pag nagla-live ako, mura din ako ng mura sa live, pero mali. Ganito na nga ako, pumapatol pa ako sa mga basher. Mali. Pero sabi ko nga po, hindi ako yung katulad nung araw na katwiran pag binato ko ng bato, babalibagin daw ng tinapay. Ako, hindi lang po bato, pati granada ko meron lang. <laughs>
<laughs>
Ay, kung mapapanood niyo ako sa live yung mura ko, ay malulutong. Pero mali, maraming nagpapayo sa akin, Kuya Au, wag mo na lang patulan. Oh, yun.
Hmm.
Kaya lang, bilang isang pagiging makulit, kaya nasasabi ko rin. Ayun, para hindi na po magtagal, umuulan na rin at gagabihin na rin. Ito pa, meron akong dala-dala ati-pating konti, kaya lang konti lang.
Ayan.
Oo, konti lang.
Damihan mo. Oo. Dagdagan mo.
Okey lang yun.
Kaya, tapos po, may meron pong dumating, pakita ko sa inyo. Ayan, yung meron.
Ba't ba parang pumayat kayo?
Hello! Hi everyone, everybody. Hindi ako,
Oh, huwag ka maingay, nagbablog kami.
ayoko nang mataba dahil kung sakit pag mataba.
Ay,
Taas kolesterol.
gusto mo bang lagyan ka namin ng sakit?
Mataas ang kolesterol, triglyceride, nandyan lahat. Nung hindi ako nag-rice.
Oo, mamaya ka na magkwento. Mamaya. Ayan, <laughs> naging biro-biro na po yung vlog natin sa bagay. Hindi naman natin kailangan magpaiyak.
Ere pa ngayon.
Hindi po natin kailangang magdrama, di ba?
Gumanda na ako.
Dahil kasalukuyan na po na
Yung puyat.
naitatanong niya na raw po sa sarili niya na bakit siya pa yung nagkaroon ng ganitong karamdaman.
Si nanay napupuyat kaya umiihi, hindi ka pala.
Pero ganun pa man po, andyan naman ang Lord. Hindi naman po ibibigay yung ganitong kapansanan, lalo kay Kuya Au, ito sa akin pamangkin.
Kaya pala mo sa tubig ko, hindi mo. Sa madaling araw, pag nagising naman, matanda yun.
Hindi naman po sa ano, ito po pagsubok ng pangkalahatan kasi ang dami po nagdadialysis ngayon.
Ayos.
Kaya hindi na po natin tatagalan. Meron po, ay nawala yata. <laughs> Meron po tayo, ay,
Abo nung ano.
Panay na ako ba?
sumabit. Sumabit, sumabit.
Ay,
Dito daw na ako. Kala ko rin.
Si Mr.
Ah?
Suave.
Ah, Negro.
Sino Mr. Suave yan?
Eh?
Ayan, sa mga nagpalipad, shout out po sa mga nagpakulay.
Ang dilim ng pakiramdam niya.
Hindi ko na po kayo maiisa-isa dahil sabi ko nga po, eh, baka meron akong hindi mabanggit. Pero sa lahat na nagsishare ng blessing, nakasahod po tayo, ito, $100.
Wala na nga siyang ano, dati
Abot, ay, umuulan na. Share po natin sa kanya. 3 times a week po, 3 times a week ka nagdadialysis, ano? Mag-ano ka, kung pwede ka magpasalamat, manawagan, baka makakita tayo ng sponsor mo monthly na maaaring mag-share ng panggamot. Oh, huwag ka nang mahiya.
Oo, anak.
Ayun yung mama niya, eh, dating OFW din po.
Okay nga yun, anak. Meron naman talagang ano.
Pero, oh, mag-ano ka, magsalita ka.
Si Daddy Frankie. Maraming, maraming salamat po sa nagbigay po ng tulong.
Oh. Lakasan mo yung boses mo. Sa mga kaibigan ni Kuya Au na sana, eh, yun.
Mga kaibigan po ni Kuya Au na
Tsaka sa mga katulad po naming may kapansanan na sana, may, kahit po sa panonood lang, makakatulong, kahit views lang, magiging papel. Kaya, share ko na nga po, baka mabawasan pa.
Baka pabili mo ng ano.
<laughs> Hindi. Kaya, kwan mo. Yan para sa iyo yan talaga. Kung papalarin ng Lord, maaaring makabalik ako ulit. Paalam, magpasalamat ka na sa, baka may, kasi may mga OFW, may mga tao na may mga pamilya silang nagkaroon ng dinadialysis, pero kung wala na yung mga pamilya nilang may ganyang karamdaman, sa iba sila tumutulong, naiintindihan na yung ganong kalagayan. Meron na ba siya isang taon nagdadialysis? Wala pa.
Wala pa.
Ilang buwan pa lang, ano?
Mag-aapat na buwan pa lang.
Bagong-bago pa lang, sariwan-sariwa. Pero naitanong po natin kung madalas pang magwiwi, unti-unti nang nawawala, ano? Pero pag hindi na siya talaga nagwiwi, talagang dietang-dieta na siya sa tubig. Ultimo kape, ilang higop na. Parang si Kuya Manny, ilang...
Bawal magkape.
Pwede naman ang kape.
Hindi, sabihin kahit kung konting tubig lang, mabasa lang yung labi niya.
Isang higop gano'n. Pwede naman.
Lahat ng bawal.
Sa bagay, may aircon naman yung kwarto ni nung lola niya nung araw doon, di ba? Ayun.
Buti nga, matibay yung aircon na yun.
Hindi ba yung Iling eh.
Pero mag-ano, Catherine, mag-isip ka na, i-kontakin mo si Ate Mika mo, magpaturo ka kung paano mag-online selling.
Hindi,
Sa tuwing magla-live ako, babanggitin ko yung, okay, PPM mo ako na ganito, ganyan.
Kahit hindi na nga lang yun.
Kung ano yung plano mo, ibabalita mo sa akin.
Yun, may puhunan ko. Yung sa TikTok ko.
Di, konti lang naman yung mga puhunan sa bili mo, makakabili ka nun, mentras box-box yung mabibili mo. Kahit yung mga, kung ano lang yung mga in-order sa TikTok, binibili kasi nila yan, box-box. Tsaka inire-retail nila ng mas mura kasi mura lang nila mabibili sa box-box. Kaya may sa TikTok makaka-order ka ng halagang 24 pesos, 25 pesos.
Yung huminto lang si Iling eh. Ganda kaya kitaan ni Iling.
Ayun, oy, tapos ang gagawin mo, ang taga-deliver, o maaaring si mama mo, papa mo, si ano yung pangalan ng lalaki?
Buntis.
Carlo.
Si Carlo. Basta may cellphone ka naman. Yung maaari yung cellphone gamitin mo sa bagay na po pwedeng kumita. Hindi yung gagamitin natin para malibang, hindi. O tingnan mo si Kuya Au, may mumurahin man yung cellphone ko pero ginagamit ko sa bagay na maaaring makatulong sa akin.
Kaya siguro yan yung mga sabagay.
O ngayon kahit papaano meron akong mga napupuntahan kung saan saan ako nakakarating, di ba? O kahit papaano pag nagsalita ako, medyo po pwedeng magpayo sa dinadaanan kong kalungkutan, pagsubok. Di ba? Pero darating ang araw.
Kaya ka, ay, kaya kaya yan.
Kaya sana
Mas makapansin.
Kasi po.
mag-ano ka, sana matulungan, may makatulong pa sa'yo.
Magkano? Ayos na yan.
At kahit na may kapansanan, makapagsimula.
O sige, tayo na
Subukan mo yung aking payo na yan.
Tagal ko nga sana.
Di ba si Elaine daw dito minsan di ba si Elaine nag-o-online yon?
Eh, lagi na lang
Oh. Eh, pag nalaman mo kung saan niya inaangkat yung ino-online niya, eh, lalo na pag sa iyo o-order, kahit mas mataas ng 10 piso, hindi sila tatanggi kasi nakikita sa page mo o sa Facebook mo na pandagdag mo ng pambiling gamot. O pamasahe mo papuntang pandialysis.
Yung ginagawa ni Angel.
Huwag kang mahihiyang ikwento mo yung kalagayan mo.
Si Angel sa TikTok lang yun.
Eh si Kuya Au, eh lahat ata, ala po akong sekretong itinago sa buhay ko.
Kaya sa paa mo. Natalisod ako sa upuang bakal.
Sana ganito rin tong batang to para po na kahit papano maisip niya na hindi hadlang yung kapansanan.
Yung upuan dito diretso Pwede kasama stick
Namatay yung ano ko.
Di ba?
Ayaw.
Mahina po yung boses.
Namatay na.
Yan, konti lang yan. Sana makatulong ha.
Uy, yung sa pati sa
Hindi naman sa ano. Bahala na ang kung makakabalik pa si Kuya Au. Ayun, may marites po kasing dumating. Nagbablog kami eh. Ayun yung marites eh. <laughs> Ay, Ate Pate, paano? Magte-thank you na kami.
Ay, maraming po salamat sa mga
Dadagdagan ba, Tita Esther?
Hello, mga kababayan ko.
Ayan, may
Dagang salamat. Apo ko yan sa tulong niyo po.
Ayan. Ayan, Ate Pate, ikaw, anong maaaring maitulong? Ikaw manawagan dahil kung ano yung po pwedeng maging libangan ni Catherine na po pwedeng kumita siyang barya-barya. Turuan nyo rin kasi siya na kaya mo to. Ipupush nyo siya na kaya mo to. Ako, nag-YouTube. Wala akong cellphone noon. At lalong itong mga kasama ko sa bahay, pinapagalitan pa ako pag nagpupuyat. Hindi
Mas okey kasi na ano, eh, yung hustisya yung may ano, eh, may gusto.
pero kung yung tindahan naman doon sa harap niyo, maraming tindahan, alanganin naman. Ano?
Hindi naman at saka hindi puwede bawal sa kanya yung
Ala naman bahayan kasi doon eh.
Alikabok.
alikabok.
O ayun na nga, mag-online sila.
Ano ito mga kapal?
Puwede.
Kaya kailangan bago mo maano yun, alam mo ano.
Kapag naisipan mo mag-online selling, ipagtanong-tanong mo kung saan nakakabili.
Online selling, katulad kay Apple.
Ay, okay.
Sabihin mo
Ayun, doon ka o-order sa si Ate Apple mo, hindi ka naman patutubuan kung umorder yung box-box. Tanong na, kapag ano, ako tatawag sa Ate Apple mo kung magkano yung box-box na ino-order, tatanong mo. Malay natin, may makapanood na, o Kuya Au, kung ang puhunan lang ay 10,000, ilang box na pwede mo ibenta, o makakapag-start ka na. Pero mo, 10,000, tapos pag naipost mo siya, maaaring madoble.
Ako nga nung
Tapos magiging proud na proud, mapaproud pa si mama mo, si papa mo, mga pininsanan mo rito na mas bata sa'yo. Ay, bakit si Ate Catherine? Sa kabila ng kalagayan niya, pero nakakatulong sa pamilya at napapagamot niya yung sarili niya.
Oo, at saka kumikita siya, oo.
Di ba? Ganon. Tsaka yung magiging matampuhin, iwasan mo. Pag nakikita mo nalulungkot yung mama, papa mo, unang-una kulang tayo sa pinansyal. Yun ang mga isa pa, lalo na kung may utang pa, napakahirap. Yun ang nakakaiyak, yung babalik-balikan ka na naniningil. Nakatulad ng isa dyan, tatapatan, hihiyawan yung pag may pautang.
Aba, hindi ako nanghihiyaw.
Ay, hindi na eh, kayo ba kasi yun?
Ah, hindi ba nang hindi? <laughs> Matatawa na naman po ulit, charot-charot lang.
Eh, ako ang kain na naman ng ano mo.
<laughs> Nagbabalag po kasi kami, sukat po magitna dito yung tita namin, no.
Yung nangangako na yung bibigay na dire-dire
Tapos po,
Wala na.
natupad, dadala.
eh paano po tayo makakapagsalita? Nagpapalinis din po ng kuko.
Pangit.
<laughs> Nakiano lang po, hindi po dito yung bahay nila.
Kaya ako na.
Kasi umuulan na, sabi ko kung pwedeng ako na lang ang puntahan dito.
Sabi ko nga kay Ramil, Ramil, gusto ko yun, may dalawang piraso.
Ayun, pumunta ako.
Sabi ko, eh, ang sabi niya, hindi ikakanila yan.
Paano, Ate Cathy, Ate Cathy? Ate Catherine, magpaalam ka na.
Sabi ko, awan
Maingay na tayo. O yung sabihin mo na
Thank you po.
Ah, hindi ni kay ano chinelas.
kung sakasakali na makaisip ka ng po pwede mong pagkakitaan kahit barya-barya lang, sana ka mo matulungan ka.
Ere, oh. Oh. Dati may ganyan ako puti, ewan ko dito na.
Huh?
Ayan. <laughs>
Mahiyain po kasi siya, oh.
Paul, hatid mo to, Paul.
Pero siguro sa isang balik pa natin, buo na ang dibdib nito na mama, sige,
Kaya ayoko na kailangan.
Lagyan mo ng kulay itim.
mag-online selling. Ayan, ikukan po natin. At ayun, shout out po sa lahat na nagsishare ng blessing sa live ni Kuya Au. Sa nanonood po sa video natin, wala namang ka-edit-edit, walang ka-buhay-buhay.
Saan ba? Sa inyo. Oo nga, saan niyo maghahatid?
Pero yun po'y galing po sa puso.
Tatara siya.
Eto po siya, 18 years old.
Tulog na.
At maraming salamat po.
Palinis ka.
Hindi po natin kayang mag-vlog na may paiyakan. Yung iba po, 5 kilong bigas lang, napapaiyak yung binablog.
Palinis ka na mga magaling siya.
Pero kung mo kapansanan ito, sakit, 3 times a week po nagdadialysis, hindi na po natin kailangan palungkutin po sila.
Palinis ka na. Kung iba lang maglinis sa kanya, ayoko. Oh, di ka na.
Ayan po sila. Ayan, babay na po.
Nagugupit eh.
Ayan, babay na.
Hindi, nanalo naman nakahits ako ng 1,000. Ayan.
Young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, but we live for it, we live for it, we live for it.